Dumating ang aming order. Yan, mga kataywan. Yan. Asbok. Yan sinasabi, nice to recognize.
Ang tawag dito niya, platong na usok na yan.
Oh. Huwag yung hahawakan mama ang labi niya, mainit yan.
Oo, alam ko yan.
Hmm.
Yan kaya nga sizzling plate. May bandera pa. Bandera ng ano. Kain tayo mga guys.
Asbukan.
Ayan pa.
Meron pa uli, meron pa uli. Oh.
Waiter na.
Babae ang waiter dito. Malalakas kahit payat.
Waitress ang tawag dyan, waitress.
Waitress dito, kahit payat, ang lalakas.
Sa kabila pala yan.
Kabila. Doon pala, doon pala sa kasama namin. Tagal mga ito, nini.
Mamaya. Akala ko, akala, akala ko libro.
Yan na.
Ayun pala, ang lamang kutsara. Guys, ako'y ano na namangyan naman ang iyong lola. Akala ko mga libro, akala ko mga libro ito ng encyclopedia. Yung pala, pagbukas mo ang laman, ang laman, kutsara, uh, hindi pala, tinidor at saka itong kutsilyo na panggayat ito sa steak.
Ayoko chicken. Baka sa'yo chicken. Baka chicken sa'yo. Ayoko. May beef. Baka nagkamali.
Kakain tayo.
Kain tayo mga guys.
Dapat isang chicken lang dapat.
Ah, hindi na tunog. Oh, ang kamay nyo. O yan.
Yan aking mga mga kamag-anak ko.
Dumayo na meme. Kaming mga kamangyan. Uy, kundi kundi kumangyan. Kundi kami kaya ka Mindoro. Ah. Mindoro. Kayo mga Mindoro, mabuhay kayong lahat.
Ayan. Chicken. Ano yan?
Sana magustuhan nyo ang video.
Pork.
Kakay kakain kami. Masasarap. three hundred N T lang ang bayad namin yung entrance.
Entrance, three hundred twenty.
Kumain ka, kumain ka hanggat gusto mo. Yan ang sinasabi ko na. Ay, kaya sikat ay oh.
香料移出来哦，可以帮我先吃哈。
Oh. Hmm. Ah, Canada. Canada ba to? Bandila ng Canada, no? Ah, hindi pala Canada, ano?
Ano yan?
Ano to? Ano bansa? Ano nga bansa to?
German.
Ah, U K. U K.
Ay, okay.
Oo. Ba, isang bandila U K style. Ito, kamute?
Kumara pwede, kunwari lang.
Kamote yan.
Kamoteng dilaw. Mama kami.
Wari ko'y, ah, wari ko'y mainit ito. Ayan.
Maganda sana nandito ng plato.
Yung sauce ma, pwede niyong buhos dyan. Yung sauce.